Make sure nyo lang itong dalawang dulo ng inyong brake pad ay nakapasok dito sa lock ng kanyang caliper. So what's up mga boss? So meron tayo dito ngayong Raider 150 fi. So turuan ko kayo kung paano madaling magpalit ng brake pad nitong ating Raider FI sa likod. So madali lang ito mga boss. So sa mga gustong mag DIY, so sundan nyo lang itong video ko mga boss. So dahil pudpud ng ating brake pad, so papalitan natin yan mga boss. So sa pagtanggal, madali lang yan mga boss, hindi natin kailangan tanggalin tong kanyang caliper. So dito lang tayo magbaklas mga boss. Ito lang 8 na to. Tatanggalin na natin yan mga boss. Then hugutin natin itong kanyang mismong brake pad. So yan. So pagpalit kasi mga boss, hindi natin kailangan tanggalin itong buong caliper. So gamit lang itong number 8 na to mga boss. So ito lang ating gamitin para makuha natin itong kanyang pinakalock ng kanyang brake pad. So ito lang mga boss. So baklasin na natin to. Okay. So ayan mga boss, no, hugutin na natin itong kanyang pinakalock. So ayan. So, tanggal natin mga boss din itong kanyang brake pad, hugutin na natin palabas. So hilahin na natin siya palabas mga boss. So ayan. Ganun din gawin natin doon sa kabila. So hugutin na natin to palabas. So ayan mga boss. So ganyan nakadali paano magpalit ng ating brake pad. So ayan, pudpud na siya mga boss. So palitan natin siya ng bago. So pagbalik niyan mga boss, so madali lang. So itutulak lang natin to mamaya ang kanyang piston pang mga boss paloob. Tapos papasok natin yung ating bagong brake pad. So ganun lang kadali mga boss pag naibalik na natin yung ating brake pad. So sa pagbalik nito mga boss, so isasampal lang muna natin dahil wala pa tayong nabiling bago. So papakita ko lang sa inyo kung paano siya ibalik. So ganito lang siya ibalik mga boss. So yan yung dalawa nito, may mayroong mga guide yan mga boss. Yan. Yan yung guide. Ito yung sa kabila. Ayan. So pagbalik niyan mga boss, so sasalpak lang natin yan. Madali lang naman siya ibalik mga boss. So ganito lang siya pagbalik. So itong guide na to mga boss, ito yung nasa loob. So ito siya mga boss. Itong guide, pasok lang natin dyan.
Ayan, suksok lang natin siya mga boss. Hanggang maipit siya doon sa kanyang, makapasok siya doon sa kanyang lock sa loob. Ayan. So, ganun siya mga boss. So, sa kabila naman, kasi pag bago ang ganyang brake pad mga boss, medyo makapal yan. Tutulak nyo konti yung inyong caliper or itutulak nyo pabalik itong kanyang piston. So, ganun lang siya mga boss. So, pagpasok nito mga boss, ganun din. Yung guide niya na ito, papasok nyo lang dito. So, ayan. Suksok na lang siya dyan, din itatama nyo doon sa kanyang lock doon sa loob. So, ayan mga boss, pag naipasok nyo na, so ayan, ganyan siya mga boss. Balik natin itong kanyang pinakalock. Pasok lang natin yan mga boss. So, ayan, at saka i-lock natin. Tapos, higpitan natin mga boss. So, ayun. Higpitan natin mga boss, no? So, make sure nyo lang mga boss na yung dulo nitong kanyang brake pad ay nakapasok doon sa lock niya sa kabila. Meron yan dyan sa bitan mga boss. Ayan. Ayan. Itong ano na to, dyan siya kumakapit yung kanyang, wait lang. Ayan, dyan mga boss. So, make sure nyo lang itong dulong, tong dalawang dulo ng inyong brake pad ay nakapasok dito sa lock ng kanyang caliper. So, ganyan lang siya kadali mga boss. So, ayan. So, papalitan ko itong ng bago mga boss. So, sample ko lang ito sa inyo para makita ko kung paano siya tanggalin at ibalik. So, wala, dahil di pa tayo nakabili ng bago. So, mamaya bili tayo at kakabit ko. So, ganun lang siya mga boss kadali. So, pwede nyo siya i-DIY. So, yun lang. Thank you for watching. God bless.